The Honorable Leandro Antonino Legarda Leviste from the 1st District of Batangas is recognized.
Madam Speaker, una po sa lahat, nais kong i-recognize ang Committee on Appropriations sa paglalaan ng 255 billion pesos mula sa DPWH patungo sa mga programa ng kalusugan, edukasyon, agrikultura at iba pang sektor. Ngunit, ang natitirang 624 billion pesos ay maaari pa ring pagmulan ng korupsyon. Dahil kung babanggitin ko ang pahayag ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, almost 100% ng mga bidding sa DPWH sa buong bansa ay luto. Almost 100%. Pagkatapos ng lahat ng mga flood control hearings in aid of legislation, hindi natin dapat aprubahan ang parehong mga presyo sa mga proyekto ng DPWH. Kaya iminumungkahi kong ibaba ng 25% ang mga presyo ng DPWH upang mabawasan ang posibleng 150 billion pesos ng posibleng kickbacks. Mr. Speaker, I want to make this very clear. Ang DPWH ang nagtatakda ng mga presyo at sila rin ang nagsasagawa ng mga bidding. At kahit hindi kunin ng isang congressman ang kickback mula sa mga proyekto ng DPWH sa kanyang distrito, makukuha naman daw pa ng mga taga-DPWH ang kickback mula dito. Kaya itinutulak ko na ibaba ang presyo ng DPWH para wala nang makukuhang kickback ang DPWH. The only thing necessary for evil to triumph is for good men to do nothing, dear colleagues. I believe that our distinguished colleagues here are good men, that many of us here want to end kickbacks in DPWH, but assume this is impossible. I am making this manifestation in hopes that we can chip away at the perception of impossibility. Maaari nating wakasan ang kickbacks sa ilang distrito ng DPWH at balang araw sa buong DPWH. Distinguished colleagues, dagdag ko rin po dito na ang Region 4A ay halos 15% ng population at GDP ng buong bansa. Pero nakakakuha ng mahigit kumulang 10% lamang ng budget ng DPWH. Kaya dahil nandito po ako sa seksyon ng mga kinatawan ng Batangas, Cavite, Laguna, Quezon at Rizal, Nakikiusap po ako na kung sa susunod na bersyon nitong panukalang budget ng 2026, may savings ang mga presyo ng DPWH, sana dagdagan naman ang share ng budget ng mga distrito ng Region 4A. Pangwakas, umaasa rin ako na hindi tutol ang mayorya na patuloy kong ipahayag ang aking pagtutol sa overpricing at mga kickback sa DPWH. Sana'y patuloy nating pahintulutan ang mga tinig sa Kongreso na manawagan ng tunay na pagbabago at pagwawakas ng kickback sa DPWH. To give credit to the Committee on Appropriations, the GAB was an improvement on the NEP. At umaasa po ako na ang GAA ay magiging improvement sa GAB. Maraming salamat po.
Majority Leader.
Madam Presiding Officer, may we recognize the Minority Floor Leader, Representative Marcelino C. Libanan, Party List.